Upang tiyakin ang kahandaan ng mga lokal na pamahalaan sa bayan ng Cainta Rizal, personal na pinuntahan ni Cainta Rizal Mayor Johnielle Kit Nieto ang kanilang motor pool upang siguraduhin kung maayos na ang mga equipment. Kinumpirma rin ng alkalde kung dumating na ang bagong pinamiling kagamitan na kinakailangan sa panahon ng sakuna para magamit sa pagsalba ng tao. Kabilang sa inspeksyon ni Nieto ay kung nagawa na ang truck na gagamitin sa Barangay Santo Niño at Santa Rosa para dalhin ang mga gamit pang rescue. Sila lamang umano ang walang rescue trucks. Lahat umano ng mga barangay ay pinagbibigyan ng mga generator sets na sapat para buhayin ang mga kailangang ilaw sa bawat sityo ng Cainta kung mawalan ng kuryente. May parating pa ring bagong truck ng bumbero para dagdagan ang bilang ng firefighting units. Sinabi pa ni Nieto na nagpaimbak na rin sila ng gasolina sapat para sa 5 araw na paggamit ng mga equipment at truck na gagalaw para sa anumang sakuna. Nakabili na rin ng mga extricators para isalba ang mga naiipit na tao dala ng anumang lindol na pwedeng mangyari. Maging ang mga searchlights na gagamitin para maghanap ng mga natrap sa mga gusaling pribado at pampubliko ay nabili na rin. Meron ding limang crowbar, 20 shovel, anim na rechargeable driller, 25 handsaw at maraming power tools na aasahan na magagamit sa oras de peligro. Nakabili na rin umano ng mga life detector machines para sa paghahanap ng mga taong posibleng naipit ng mga bumagsak na gusali. Maliban dito, meron ding 31 rescue trucks na may kanya-kanyang team at assigned na lugar para sa immediate mobilization. Naglagay na rin ng mga designated areas para sa forced evacuation sa mga open areas na lalagyan ng mga tents para sa kaligtasan ng mga tao. Nakahanda na rin umano ang walong ambulansya, limang excavators, isang bobcat, dalawang payloader at isang mechanized lifter na nakahandang dalahin anumang oras kapag may on-site rescue activity. Sapat din umano ang mga gamot at first aid sa dalawang ospital at dalawang super health centers para sa pangangailangang medikal ng mga tao. Palalagyan din ang lahat ng mga paaralan. Nakahanda na rin umano ang 2,000 manpower complement na aakto kasama ng alkalde sa anumang kalamidad na kakaharapin ng kanilang bayan. Bagamat dalangin ni Mayor Nieto na wala sanang mangyaring kalamidad at walang mapinsala at masaktan. Pero ano't anuman, sa abot ng kanilang makakaya, haharap silang handa kasama ang lahat ng nagmamahal sa bayan ng Cainta. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.